Habang kapwa naghahanda ang prosecution at defense team para sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC, inaabangan din ngayon kung maglalabas ba ng freeze order ang korte para sa assets ng dating Pangulo. Sa eksklusibong panayam ng NewsWatch Plus kay ICC spokesperson Fadi El Abdallah, walang nakatakdang panahon ang posibleng paglabas ng freeze order.
It can happen at any stage. It depends on what the judges consider that it is appropriate to be done.
Sa ilalim ng Rome Statute na nagtatag ng korte, maaaring hilingin ng ICC sa member states na hanapin, sundan o i-freeze ang mga asset ng isang akusado. Sagot naman ng Malacañang sa posibleng freeze order.
There is no commitment on our part, on the part of the administration, if we will comply with any order issued by the ICC, considering that the ICC as of the moment has no jurisdiction over the Philippines.
Una nang sinabi ng palasyo na posibleng sa kamay ng Anti-Money Laundering Council mapunta ang freeze order. Pero sagot ng ahensya, wala pa rin daw silang natatanggap na request mula sa ICC. At kung may dumating man na request, ito ay pag-aaralan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kung maaari bang ipatupad ang order. Pero ano-ano nga ba ang assets ni Duterte? Ang pinakahuling record na naisapubliko ay noon pang 2017 bago pagbawalan ng Ombudsman ang paglalabas ng impormasyon ng Statement of Assets, Liabilities at Net Worth o SALN. Noong 2017, nasa higit 28 million pesos ang total assets ng Pangulo, kasama dito ang cash on hand, mga sasakyan, property sa Davao at ilang mga investment at kagamitan. Tinanggihan ang lahat ng request sa SALN ni Duterte hanggang matapos ang kanyang termino. Nagpasalamat naman ang ICC sa pakikipagtulungan ng Pilipinas na ipatupad ang arrest warrant kay Duterte. Hinikayat pa ng tagapagsalita ng ICC na bumalik ang Pilipinas sa Rome Statute.
We call on all states, including the Philippines, to join the ICC Rome Statute.
What's stopping the Marcos administration to rejoin the ICC? Ano po ba ang iniintay nating indicators for us to go back to the Rome Statute?
Yung huli po natin nakausap ang Pangulo, tinanong po natin yan ng personal at siya'y ngumiti lamang at sasabihin ko daw dapat na wala pa talaga na pag-uusapan patungkol doon.
Taong 2019 nang opisyal na kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.